Hello guys! Welcome back to our channel, Inday Dayag Vlog. Ayan guys, meron po tayong hinahakbang na hagdan dahil meron po akong ipapakita sa inyo na mag, maliit lang naman siya pero napakaganda yung view niya dahil makikita po natin yung nag-ano, sana mata, matsimpuhan natin na meron, kaso lang parang hindi pa nag-uumpisa guys. Ayan, overlooking po tayo guys. Kung makikita nyo, ang dami pong sasakyan. Ayan, ang daming sasakyan. Ayan. Ang ganda po niya tignan. Ayan. Hindi ko po alam kung anong lugar to. Ayan, yung sa kabilaan. Ang ganda tingnan yung sasakyan. Parang mga laruan lang, no? Galing. Ayan, parking yan guys. Kasi ang pupuntahan natin ay isa. Ayan. Nakikita niyo po ba yan? Pupunta po tayo dyan sa isang bridge. Kung saan, meron pala ditong ano. Oh. Ayan, punta tayo dyan dahil maganda ba siyang ano? Ayan po siya guys, oh. Ayan, bridge. Tapos, meron po tayong ano dyan. Ang ganda ng tignan yung sasakyan, oh. Parang mga laruan lang. Yan, parking. Ang lawak ng kanilang parking. Ayan, mahawa. Layo-layo pa yung gitna na ating lalakarin. Kasi nga, at saka doon highway po yan kung makikita nyo. Ayan, merong mga sasakyan. Yan po yung puno ng cherry blossom na pinuntahan natin dati. Ayan. At saka, ayan. Ay, meron kayong makikita na ano guys. Ayan guys, oh, boat race. Ayan. Hindi pala ano. Hindi pala siya. Ayan. Akala ko aabot dito sa kabila. Hindi pala. Ayan oh, maraming tumitingin. Nakikita nyo po ba yan? Ayan po guys, oh. I-zoom natin para makita nyo ha. Ayan. Yan. Galing. Yan. Tapos iikot yan.
Yan. Galing. Diba? At saka kung makikita nyo dun, ang daming tao. Iikot-ikot lang yan siya guys. Nakakatuwa. Yan. Galing. Hindi na natin igalaw yung camera ha, kasi hindi makikita. Ayan oh, ang galing nila oh. Yan. Hindi ba po? Ayan, sana nagustuhan nyo po yung shinare ko sa inyo. At saka, sana nag-enjoy po kayo. Buti na lang natsyempuhan po natin na meron silang ganito kasi minsan pag linggo walang ganyan eh. Di ba ang ganda? Focus pa ba natin? Galing nilang, galing. Yan oh. Ayan. At saka dito sa kabila naman guys, ayan, malawak na ilog. Ayan, ilog po yan dyan. Magkarugtong lang po yan guys, pero iba, ayan po yung parking na parang mga laruan lang kung titignan yung mga sasakyan. Thank you for watching mga kainday. God bless us all guys.